Magandang araw mga kaitlog. Nandito po tayo ngayon sa ating farm. Dito po tayo na abutan ng ulan. Nakasilong lang po tayo sa ating kubo, yung lalagyan ng ating feeds. Dito po. Yan po. Tapos yung ating mga building, ayun po yung layer building number 1, tsaka yung layer building number 2. Medyo malakas-lakas po yung ulan dito mga kaitlog. Di pa po tayo makauwi. Yang mga kawayan mga kaitlog, dyan po yung nasunog, dyan po nagumpisa. Ngayon po, unti-unti na namang sumigla yung mga kawayan. Palagi na pong umuulan. Tsaka yung ating paligid po, mga kulay green na. Yan po. Tsaka dito rin po, medyo madamo na rin po. Kanina pa po to yung ulan mga kaitlog. Di pa po tayo makauwi.
Sarado pa naman yung ating kubo. Wala tayong dalang susi ngayon. Nadaanan lang po kasi natin to dito. Yung ating pong mga basila na manok, mga kaitlog, ayun po. Mga ilang piraso lang po yan. Kasi po yung iba nandun sa layer building number 1. Yung nakaraang buwan po, sobrang init. Ngayon po, palagi nang umuulan. Hintay-hintay na lang po, mga kaitlog, pag tumila po yung uwan para makauwi na po tayo. Yan lang po muna, mga kaitlog. Salamat!